Bakit? Hmm. Hindi ka. Hmm. Naku, wala na. <laughs> Hmm. Something ganun. Kasi wala. Seventeen. Hello, ma'am. Naglalakad-lakad ako dito. Parang sarap din maglakad ah, kasi nakikita ko yung mga bahay ng Hapon, di ba? Yung mga Japanese bahay, di ba? Kasi sa amin, building-building lang. Dito sa nilalakaran ko, iba-ibang bahay. Ang ganda. Tingnan mo. May maganda pa dito yung isa eh. Yung parang sabi ko parang ganda ne. Pangarap ko magkaroon din ng bahay dito, mau yung mga gantong bahay. Yung mga kahit yung old style na Japanese. Kasi mas nakakagalaw kasi pag bahay, pag ano kasi mga building. Ano eh, para mga <laughs> nasa kwarto lang, parang kwarto. Na marami magaganda dito, iba-iba yung style din. May mga parang mga American style din na bahay. Siguro mga gaijin. Gaijin yung may-ari. Tapos parang mga Chinese house, ganun. Ayun. Diba? Ang ganda. May parkingan sila. Ito ang ganda oh. Parang mini mansion. Yan, di ba? Ito yung ganda ng pintuan nila. Yan. Tapos may parking lot siya. Kasi may motor siya. Ang ganda ng ano niya oh. Ah, ganyan ang gusto kong paggagawa ko. Pag nagkaroon ako ng bahay, kasi ito yung parking lot niya. Kasi yun, parang may mga garden pa ata siya sa likod. Ganda, di ba?
Eto may ginagawa dito. Pangarap ko rin, kaya nga sabi ko sana magkaroon ako ng asawang Hapon tapos mag, may bahay, may sarili kami bahay, ganun. Tapos, in the future, oh, yung mga anak ko mayayaman eh, no? Mayaman pa sa akin. Ako na lang mahihiya eh. Kaya kailangan ko magkaroon ng asawang mayaman na Hapon tapos may bibilan ako ng bahay sa Pilipinas tsaka dito sa Japan. Para talagang Japanera, di ba? Japayuki. Ganun naman talaga ang buhay ng mga Japayuki. May mga sariling bahay, sasakyan. Mga nakapagtapos yung, yung mga anak, private. Kahit hindi private, mga university. Mamata. Pero kasi sa history ko, matalino kasi yung anak ko eh. Kaya parang inspired ako na <laughs> sabi ko, uy, may matalino pala sa pamilya namin, valedictorian, scholar. Pag-aaralin ng school, medicine pa, doktor. Ang, ang, ang mahal-mahal magpaaral ng doktor eh. Ang mahal-mahal magpaaral ng doktor, mga mayayaman nga eh, tumatay ng pera. Makapagtapos, nagsumusugal talaga sila, malalaking pera talaga yung ibabayad nila sa school, makapag-medicine lang yung mga anak nila. Pero sa akin talaga blessing yan yung nakuha ng anak ko na scholar siya. Tapos pag me- medicine ah, sana medicine ang ibigay sa kanya ah, na course ah. Kung talaga matalino yung anak ko, kung talaga susuportahan siya ng school, kinuha talaga siya para pag-aralin. Tapos libre talaga siya ah. Wala siyang gagastusin kasi matalino eh. Ayun lang talaga yung pinagpapasalamat ko sa Panginoon kasi talagang timing tong debut niya, graduation niya, ang sakit niyan, napakasakit sa akin kasi hindi siya naka, hindi ako nakauwi magsabit ng medal. Pero nandun naman yung anak, yung nanay ko, buhay pa yung nanay ko eh. Lagi nga yung nanay ko ang nagsasabit ng medal. Pero kasi, tawag nito, sa akin kasi, may trabaho din kasi ako kasi hindi naman pwede sa trabaho na, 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 uh, katulad ng graduation niya, pwede naman ako umuwi, pwede naman ako magpaalam before. Kaso sabi ko, doon naman yung nanay ko, pwede naman na magsabit ng medal yun. Ang mahalaga, that time, graduation siya, may pera ako. Nakapagpadala ko that time yun. Sa kanya, sa anak, hindi, sa, hindi, hindi pa kasi pwede mag-receive yung anak ko kasi wala pa siyang eighteen. Sa nanay ko tsaka sa kapatid ko.
Ah, uh, yari neto. Pero siguro last padala ko muna yon kasi hindi natin pwede spoilerin yung mga pamilya natin na lagi tayong ano kasi hirap din ng buhay natin dito sa Japan. Ah, ako kasi, ang motto in life ko, yan, salamat, nakakuha yung scholar, scholar, scholar anak ko kasi nga, kung pera lang din, wala rin talaga <laughs> akong pang tuition fee. Na timing talagang walang-wala ako ngayon. Kasi, sobra kasi ako magastos. Hindi ako nag-worry sa in the future. Kasi iniisip ko, matagal pa ako dito sa Japan eh. May sumusuport naman sa akin. Pero parang na-realize ko and then lesson na nga kasi din. Mga, dati kasi inisip ko rin pag eighteenth birthday ng anak ko, ah, matagal pa naman, mag-eighteen pa naman. eighteenth birthday, matagal pa. Mahaba pa yung panahon. Pero, dapat noon ko pa pala pinag-ipunan. Kasi pag nandyan na, ma-, kung ano, kulang ang isang taon pag-ipunan mo eh. Kasi ang mahal pala ng eighteenth birthday, yung bongga, yung sa hotel gaganapin. Kalahating milyon. Saan ako kukuha nun? Pero okay. Hindi, practical naman. Hindi ako gagastos din ng kalahating milyon, o one hundred thousand, one, o meron mura, one eighty, ganyan. one ninety thousand, ganun, two hundred. Iba-iba kasi. Depende yun sa location tsaka venue. Kasi yung kalahating milyon, five-star hotel naman yun, mga Manila Hotel. Yun. Shangri-La naman ang gagano'n. <laughs> Pero siguro kay Akemi na lang. Kay Akemi na lang muna yun. Corona na yun. Yun sana ko sa panganay, sana mairaos ko kahit Max eh. Kasi maganda rin sa Max. Alam mo, nagpapasalamat nga ako may Max kasi noon kasal din namin ng asawa ko. Kung talaga magbe-venue talaga kami, mahal ang wala naman siyang wala naman siyang dalang masyadong pera noon, ikakasal lang kami. Ang budget lang niya, siguro doon, nagdala lang siya fifty kalapad. O mag, matagal na siya eh. Sa ano, Pilipinas, bago kami kasal, siguro thirty days.
Yun, magte thirty days na kasi siya. Siguro twenty days, inasikaso na namin yung kasal. Nag-ano kami ng venue, nagtagal. Nag, nag-inquire kami. Mahal nga kung gaganapin sa mga ano, ceremony, yung mga event. Mga venue, magbabayad ka pa, magbabayad ka pang catering. Talagang affordable po talaga yung Max. Kasi maganda rin yung ano, gathering ng Max eh. Tsaka walang bayad kasi yung ano nila eh, yung mga gamit, yung mga catering gathering nila. Bibili mo lang talaga yung package doon, yung mga pagkain. Masarap din ang mga pagkain ng Max. Tsaka malinis. Tas maganda yung mga staff nila, yung mga services staff nila. Mababait, magagalang. Yung ano nga, yung M C nga doon, yung babae, di ba ang ganda, mukhang flight stewardess. Parang, parang nakikita ko na yung parang flight stewardess, something pal. Pag bumibiyaya ko, sabi ko parang M C yun dati. Tsaka ano talaga, ano talaga sila, talagang ano sila, may breeding talaga dun sa Max yung mga mag-a-assist. Ma'am, ganito. Ma'am, yung bisita niyo po, ma'am, ito na po yung ano. As in, talagang relax ka na. Kasi ang ganda ng ano nila, ng gatherings nila, yung catering services nila. So, magkano lang din ang binayaran ko. Hindi naman ako napahiya sa mga bisita ko kasi si Ma'am Sonny Aguilar pa ang, Shoni Aguilar pa ang ninang ko nun. Kaso nga, sabi ko nga, sabi ko that time nang kinasal ako noon, sabi ko, ang ganda rin pala ng catering ng parang hotel kasi meron silang parang style hotel, yung event hall, pero hindi ka sa hotel, sa restaurant yun. Parang ano rin, sa Las Piñas yun ah, sa second floor. Parang hotel din kasi sliding window din. Tapos, ano rin, may photographer din sila. Free nga yung photographer na yun. Sa, nasaan na kaya yun si tatay? Itatanong ko rin sa kanya, inquire ko kung na, nakip ba yung, ba, yung ano na mga kasal ko. Kasi yung sa picture ko lang kasi sa camera ko malabo eh. Pero meron ako sa laptop, sa mga Facebook something. Ikikip ko na nga kasi lalagay ko na sa album. And then, ayan.
Mas gusto ko rin maglakad minsan. Kasi nakaka-exercise, nakakaano ng... Ang taba ko kasi, kaya hindi rin ako makapagtrabaho sa gabi. Sabi ko kung kailangan ko magtrabaho sa gabi para kung pandagdag din. And then pag may mga <laughs> occasion na bonggahan, makakatulong yung panggabi kasi malaki ang sweldo sa gabi, isang oras ko. Dati kasi kay Mama Hidaka, minsan Sambiakin, tapos lumipat ako. Bumaba. Tapos kay Mama Hibaray pa. Kasi nga pag hibaray, hindi mo rin yung maiipon kasi araw-araw ibibigay yung sweldo. And then, age forty-one, forty, parang naging matured na ako. Parang gusto ko mag-earning ng mag-earning ng pera. Mag, kasi ang dumating kasi ng wakay na toki ko, yung kabataan ko eh, talagang labas ng labas ng labas ang pera. Ang ngayon pag matured ka pala, gusto mo papasok ang pera. Naglalabas ka, meron kang perang hawak, meron kang savings. May hawak ka na, may save ka pa, ganun. Kasi hanggang, hanggang, ang ganun ang gusto ko eh, ngayon. Eh, ilang beses ko na sinabi, magtitipid ako, hindi ako magre-restaurant, hindi ako magagala-gala, ipunin ko lahat ng perang natatanggap ko, suporta, galing sa Pang- <laughs> sa Panginoon. Minsan kakapera din ako, talagang malaki din. Ewan ko, kung malaki yung pera ko, malaki din ang labas. Di ba? Sabi ko, hindi ba, parang bata pa rin ako gumastos. Talagang lesson sa akin tong birthday ng dibo ng anak ko na wala ako, nawalan ako. Nawalan ako ng budget, nawalan ako ng hawak na pera. Sabi ko, hmm, dumating, ngayon lang dumating to, yung struggle na to. Siguro pagsubok namin mag-ina. And then, i-, hindi pa naman zero, kahit pa paano makapagpadala naman ako sa kanya. Pagkain. Kasi, sa ngayon, ayoko kasi magbigay na magbigay ng pera. Kasi wala akong nakita talaga sa pera ko. Yung mga pinadalan ko, wala akong nakita. Kahit pagkain sa table, wala akong nakita. Mga maayos na damit ng anak ko, wala. Siguro, nirentahan lang nila ng gown ng grand ball, tapos ng graduation. Yun, nakatoga, yun. Tapos, maganda naman yung school ng bata, private.
Nakaranas naman yung anak ko ng private sa tulong ng mga kapatid ko, sila nagpaaral. Kasi kinukuha ko yan eh, ayaw nila pakuha sa akin. Talagang itutulak pa nila ako sa hagdan, yung bunso namin, yun, na pinalayas pa nila ako. Kasi inisip nila, baka umalis sila, wala sila, kunin ko yung anak ko. Anak ko yan eh. Kahit kunin ko yan or hindi, <laughs> anak ko yan eh. Lalo na, di, ano yan eh. Pero kasi hindi ko pa naman, di, kasi pinaprocess ko lang naman yung visa niya na suddenly, siguro, kahit kunin ko, hindi ko makukuha kasi dalawang beses na deny. Kasi nga sa birth certificate na hindi bago yung, inihingian ko sila ng bago kasi magastos kung uuwi pa ako, kukuha lang naman ng birth certificate. Nagpadala ako dun sa kapatid kong babae, ayaw. Ginamit lang yung pera pero hindi siya kumuha ng birth certificate tsaka passport, and then wala daw kasi ako, wala daw pipirma. Kailangan pa daw ng pa-lawyer-lawyer, gano'n. Pero God is good. Hindi ako papabayaan ni Lord about sa ganyan. Kasi anak ko yan eh. Naiintindihan ko nga rin yung magulang ko, yung nanay at tatay ko eh. Na sila ang magulang ko, wala akong ibang susundin, kundi magulang ko lang. Dahil hindi naman kami tinaguyod ng mga tita namin, tito namin, di naman, sila lang naman tumaguyod sa amin, nanay at tatay ko. Sila lang talaga nagtatrabaho. Nan, tatay ko, sidecar boy, construction boy, nag-O F W. Yung nanay ko, school clerk sa school, secretary ng principal, supervisor, ganun. School guidance, siya yung mag-aano sa guidance, yung mga clearance sa say elementary, siya yun dati. Yan, siya siya nag-aasikaso. Pag kailangan nyo ng clearance sa mga anak nyo, ah, tawagin nyo lang si Lore, Lore, Lorenza, si Lori, gano'n. Si Ma'am Lori, gano'n. And then, o siya, sige, malapit na ako sa aking trabaho. Yan, nag-exercise ako, naglalakad ako ha. Para makapagtrabaho lang ako ha. Akala nyo, pa-sitting pretty lang ako dito sa Japan. Ha. Lahat pinaghihirapan ko.